Magandang araw ho sa inyo lahat dyan ng mga nakapanood pa lang nito. Kakabukas lang ng inyong mga cellphone. So today is September 13, Sabado, 2025. Ano bang meron sa araw na to? Siyempre magkakaroon ho ng People Power 3. No? So, kumbaga parang big event ho ito. Kasi nga ang venue nito ay sa may EDSA Shrine. So ngayon, bali isa-shout out ko, pinapanawagan or ako'y nananawagan sa mga kababayan ho natin dyan na nakatira sa Kamaynilaan, no? National Capital Region, sa may Central Luzon, lalo na sa mga taga Bulacan, mga taga Pampanga, Calabarzon, no? That's Cavite, Rizal, Batangas, Laguna, and Province of Quezon. So yung mga lugar ho ninyo na aking nabanggit ay malapit lang ho yan sa Quezon City, no? So magagather ho kayo ngayon sa may EDSA Shrine. O magkaroon ho ng malaking pagtitipon para sa tawag natin ano, People's Protest Against Graft and Corruption sa ating gobyerno ng Pilipinas ngayon, no? So sobrang garapalan pagkakaurakot nila ngayon natin, kaya ngayon sa atin, kaya dapat ating aksyonan yan. Kami mga taga Davao, so far wala pa ho kaming wala, hindi namin afford na pumunta agad ng Maynila, no? Kumbaga mahal ang ticket sa eroplano. Kaya siguro dito lang kami sa Davao, no? Tingnan natin kung anong ganap din dito mamaya pag may araw na. Kasi ako'y nagre-record ho nito ay alas 3 na ng madaling araw. So baka mamaya gigising ho tayo na, I mean, lalabas ho tayo ng bahay at titingnan natin yung mga pangunahing kalsada, lansangan ho natin sa Davao City at nang magkaroon tayo ng update. Pero yun na nga, kung ikaw ay hindi taga Davao City, I mean, ibig sabihin pag ikaw ay taga Manila, Calabarzon, central part of Luzon. So, kung talagang mahal mo ang iyong bayang Pilipinas, kung talagang ikay mayroong concern pag-aalala sa iyong mga future generations, sa iyong mga anak-anakan, kaapu-apuhan, then it's all about time na para gumawa ng magandang bagay, no? Gumawa ka, no? Makilahok ka na, mag-contribute ka, no? Dagdag mo yung iyong sarili bilang isang sa account, no? Para makita talaga ni Pangulong Marcos tsaka ni Martin Romualdez Zaldy Co at kung sino-sino pa yung mga buhaya, no, sa ating gobyerno ngayon na ganyan kalakas ang mga Pilipino. Kumbaga matagal natin natitimpit, nagtitiis, pero parang sumusobra na, sumlula na talaga at di na pwedeng paliban pa, no? Kailan pa ba tayo kikilos kapag talaga wala na, as in super negative. Sa totoo lang, lugi na yung ano eh, Pilipinas. Alam niyo ba na yung kita ng Pilipinas is magkano ba yun? Basta mayroon tayong ano, 1 trillion deficit, parang 4 billion yata. Oh, I mean trillion, no? Basta sabihin natin na kumikita ng 3 million, 3 trillion ang Pilipinas, pero balak ni Marcos na uutang ng 6 trillion, parang gano'n, no? Eh, sa po na yan, hindi siya pinaka-accurate, pero ang pinaka-main point ho dito is, yan na nga, yung parang nagtatrabaho ka, sahod mo sa isang araw is 1,000 pesos lang.
Loan app na up to 25,000 pesos ang pwedeng mahiram? Where? Pwedeng humiram kahit one valid ID lang? Where?
Pesos lang. Pero umutang ka ng 2,000, parang gano'n, no? Diba? So, maganda ba yun? Siyempre hindi. Kasi kapag ano, ibig sabihin niya talaga, deficit, wala na, lugi ng Pilipinas, negative na ho tayo. So, kailan ba tayo kikilos? Kailan tayo gagawa ng paraan kapag ka talaga hindi na natin kaya na, like, lunod na lunod. Actually, ngayon pa lang, hanggang liig, lagpas ulo na yung, ano, yung ating pagkalunod, no? Dahil sa kakurakutan nitong ating administrasyon, ating gobyerno. So, kailan pa tayo kikilos? So, ito na yung pagkakataon, no? O, oras na natin to. Meron na mga organization. Hindi siya organization, ha? I mean, hindi siya organized. Talagang meron lang talagang mangunguna. Yan na nga. So, nabanggit ko na, no? So, si Jessica Soho, Jessica Soho ng GMA, Chavit Singson, Mayor Magalong ng Baguio, si Greco Belgica, yan po yung PACC or yung Presidential Anti-Crime and Corruption Agency na binuo yan ni Tatay Digong sa panahon niya para nga mag-imbestiga ng exclusive para sa mga may mga investigasyon, no, na gagawin o imbestigahan ang mga kurakot ng mga ahensya ng gobyerno, mayor, barangay captain, congressman, governor, lahat-lahat, no, ng mga nagtatrabaho, mga opisyales sa ating gobyerno. So, Greco Belgica, so andyan ho siya. Pero yung PACC na yan, matagal niyang binuwag, no? Pinaka first and foremost talagang ginawa ni BBM nung kanyang pagka-assume ng office ay binuwag, no? Dinisolve, tinunaw, tinanggal ang PACC. Kasi nga, alam nila na masasagasaan sila at ang kanyang mga cabinet secretaries, ang kanyang mga kaalyado, no? Ang kanyang mga tropa, mga buhaya. So, yun yun. Kaya tinanggal. And okay, so sino pa ba ang mga sikat na mga personalidad? Attorney Vic Rodriguez. Oh, kilala natin yan, no? Tumakbo yan under the banner of PDP Laban, if I'm not mistaken. Or parang ano ba siya, ampon, no? Ampon ang tawag dyan. Basta adopted, ganun. Or guest. Okay, so sino pa? Ha? Catholic Church, of course. Maisug Group. Ayan, so ito, Duterte, makadidiis talaga to pag sinabi Maisug Group. So, Reading Community. So, itong Reading Community, it comes from different political colors. Elijah San Fernando. So, ito ay representative ng Kamanggagawa Party List. Hanga rin ako sa taong to. Kasi magaling din talaga siya, may boses. Yun nga lang, may mga haka-haka. Pero haka-haka pa naman na siya daw ay makakaliwa, pulahan, gano'n, no? Parang, ano, parang NPA. Pero sige lang, maganda ba, ang mahalaga dyan, nagtatrabaho siya na maayos. At isa rin to talaga sa nagko-call out ng mga kalokohan, no, nila Martin Romualdez, BBM at mga kabinete nito. Okay, so University of the Philippines, ayan, UP. So alam naman mga taga-UP, most likely mga ano yan eh, mga hypocrites and at the same time mga rebelde, mga Ano yan, mga kilusang mga basta mga ganyan, mga katropa na France Castro, nagre-recruit ng mga kabataan ng brainwash para kalabanin ang gobyerno. So tama ba yun? Hindi, syempre hindi. Pero this time magsasama-sama, no, with kahit anong kulay. So yun, maraming mga ano, yun ang mga kilalang grupo na makikita natin ngayon, mamaya. Hindi ko na alam yung pinaka-eksaktong oras, basta kay September 13, Sabado 2025, sa may EDSA Shrine, ang pinaka-main venue. Sana maglalakad kayo hanggang diretsong ano ha, Malacanang. Puntahan nyo yung palasyo at doon yung sana dalawa, no, maghahati-hati. Marami, maraming pupuntahan. Ang bahay ni Martin Romualdez at saka ni ano pala, number 42 in number 41. Number 42 daw kay ano eh, kay Martin Romualdez sa Forbes Park. Yan, basahin niyo yung ano post ni Congress Meow Kiko Barzaga. Yung Gen Z, yung batang 26 years old na congressman, pero talagang napakatapang niya at kinulak niya talaga, no. Hindi, walang kaabog-abog na pinagmi-mention talaga ang sila BBM, sila Romualdez, Zaldy Co at iba pa. So nasa ano daw, number 42. Number 42 ang bahay ni Martin Romualdez sa Forbes Park sa may Makati City. Tapos number 41 naman kay BBM. Di ako sure ha, basta magkatabi lang. Pakipunta na lang doon for verification sa post ni yun nga, Congressman Kiko Barzaga para sa pinaka-exact exact na information. Basta magkatabi lang yung dalawang yan. Kaya pala sanggang dikit, hindi matanggal-tanggal ni BBM itong si kanyang pinsan, si Martin Crooks Waldez, no? Eh, kasi nga pala talaga ay sanggang dikit, no? So, ibig sabihin may mga sekreto talaga yung mga yan. May mga kalokohan tong pinagagawa si BBM na may alam itong si Martin Romualdez. Kaya, kumbaga, hawak sa liig ni Martin Romualdez itong si BBM, di ba? So, kaya ganyan na lang siya ka-powerful. Untouchable talaga. Tapos, yun, tatlo, puntahan nyo, no? Punta kayo sa Malacanang, punta kayo sa Forbes Park kasi andyan nga lang mga bahay na ninirahan yung mga kurakot. Si ano, sino nga ba yung may bahay na sa ano ngayon, nasa may, si Dan Fernandez ba yun? Pero di ko, basta parang merong kongresista na dati nakatira lang sa, hindi naman, parang hindi ganun ka-exclusive na subdivision. Pero ngayon meron nang daw bahay sa ano, sa may Forbes Park ba yun, somewhere. Basta yun yun. So, ang Forbes Park ay lugar daw, no, ng mga magnanakaw. Hindi man lahat naman nakatira si magnanakaw kasi may mga tycoon, business tycoon at the same time mga celebrity. Just like Lucy Torres and Richard Gomez, may bahay sila dyan. Manny Pacquiao, of course, hindi naman sila mga kurakot, no? So, namimigay pa nga ng pera yan si Manny Pacquiao. So, hindi lahat, pero mostly sa mga magnanakaw ng mga politicians ay andyan sa Forbes Park nakatira, Forbes Park. So, sana tatlo yung pupuntahan ninyo mga rallyista. Punta kayo ng ano ng House of Representatives. Although wala namang office ngayon, no, since Saturday, so wala doon. So Malacanang yung possible, di ba? Pag sinabing Malacanang, doon naman talaga nakatira yung ano, Pangulo. So Sunday, kahit ano, kahit weekends, so andyan sila siguro pamilya nila. So yun, Forbes Park. So good luck, no? So ito ay para sa atin. Ito yung pagkakataon natin para maitama natin yung mga pagkakamali natin na naghalal ng mga tarantadong mga politician. Oh, di ba?
Ganun talaga, no? Past is past. Ibig ko sabihin, it's about time to move on. Pero hirap ang move on na tayo nalulunod sa baha. Nauubusan tayo ng mga opportunity dahil nga imbis na yung pera na pinanggagastos, pinangnanakaw ng mga congressman, pinaghahati-hatian na trilyones, eh di sana yun na yung para sa hospital, di ba? Para sa mga, basta lahat-lahat, hindi na pwedeng ano, hindi na natin pwedeng isa-isahin dyan kasi sobrang dami. So, parang natin, basta pinagtatawa tayo, pinatay tayo, no, ng ano, parang killing, no? Killing me softly, parang gano'n ang datingan. So, pinatay nila tayo ng padandahan. So, yun lang. Good luck sa mga mag-a-attend, no, sa People Power number 3. So, good luck. We are not Filipino for nothing.